Ito guys, eh parang hindi na ata kaya nitong pag-aayos natin dito boy. Minamano ko na lang pala dito yung pag-aayos ng makina natin dito mga tropa. Eh parang hindi na ata to kakayanin mga idol. Eh parang kailangan na talaga to dalhin sa may talyer mga tropa. Eh tara tara, check nga natin muna dito guys. Ito boy oh, tingnan nyo pala yung kondisyon ng jeepney natin dito boy. Naku, eh masisira na naman to mga idol. Eh, hindi na ata natin kaya to ayusin mga tropa. Tingnan nyo, eh laylay na pala dito yung makina natin mga tropa. Eh so yun, parang kailangan na ata talaga to dalhin sa may talyer mga tropa. Eto guys, lagi na lang itong nasisira yung version one natin na jeepney mga idol. Eh siguro meron ditong nangingialam mga tropa. Kailangan talaga mapalagyan na to ng camera mga tropa <laughs> para makita natin yung salarin dito mga idol. Eh pero bago yun mga guys, eh dadalhin muna natin to sa talyer mga tropa. Eh kaya pa naman siguro nito tumakbo hanggang dun eh. So yan guys, buksan na agad natin yung makina dito boy. At pupunta na tayo sa may talyer mga tropa. Ayan, eh maniobra lang tayo dito guys. Uy teka, panginihilang jeepney ata dito boy. Hinila ba yan ako? Eh parang nagkaanuhan ata sila dito mga idol ha. Eto boy, malapit na pala tayo dito sa may talyer mga tropa. So yan, bilisan na nga lang natin ang pagpunta dun. Uy, ang ganda ng jeepney nun ni idol ha. So tara tara, dito na pala ako sa talyer mga idol. Papunta na ako dito boy. Op. Eto guys, gilid na lang tayo dito guys. Op. Teka, parang sarado pa ata mga tropa. Tara tara, atras nga tayo boy. Uy, sarado pa nga mga idol. Eh akala ko naman bukas na dito mga tropa. Eh dito nga pala yung talyer mga tropa. Ayun oh, kaso sarado pa mga idol. Yan ang oras na ba? Alas otso na, eight thirty na dito mga tropa. Eh hindi pa rin nagbubukas yung talyer mga tropa. Paano natin mapapaayos to? Ayun oh, tingnan nyo, napakaitim na ng jeepney natin dito guys. Eh tara tara, try nga natin katukin mga tropa. Baka nandito na siya guys. Baka gumagawa na siya, hindi niya lang siguro binubuksan tong gate mga tropa. Eto guys, antay na nga lang pala natin magbukas dito yung talyer mga tropa. Eh habang inaantay natin yan guys, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa video natin boy, eh ano pang inaantay mo? Like mo na tong video at huwag mong kakalimutan na isubscribe tong channel natin ha. Eh sige na boy, ilike mo na tong video at mag-subscribe ka na rin idol. Eto guys, akyatin na nga natin to boy. Baka nandito lang sa loob yung mekaniko mga tropa eh.
Ayun oh, sabi ko na nga ba, andito lang siya mga tropa. Ayun siya guys, meron na siya agad ginagawang jeepney dito boy. Eh bakit hindi pa siya nagbubukas dito mga idol? So tara tara, papasukin nga natin yan guys. Eh dito nga pala yung shortcutan ko papunta doon sa talyer ni tropa. So dito ako nag-over the bakod mga idol. Ayan oh, tatalon-talon lang tayo dito guys. Yan, kapag nakatalon na kayo dyan, eh makakapasok na kayo dito sa talyer mga tropa. Ayan oh, oy bossing. Eh kanina ka pa pala gumagawa dito eh. Eh bakit hindi ka pa nagbubukas? <laughs>
Ay idol, andyan ka na pala. Eh busy ako ngayon idol, hindi muna ako tatanggap ng ibang customer dito.
Busy ka ngayon. Eh kailangan kong ipagawa yung jeepney ko dito. Nasira na naman yung makina.
Ano idol, nasira na naman yung makina mo. Eh, lagi ka na lang nasisiraan dito ah. Kamote ka siguro.
At hindi ako kamote idol. Eh talagang meron lang siguro nagsisira ng jeepney ko dito pag nakagarahe dun sa may ano, sa may Bulacan. O sige, o sige na, ayusin mo na yung jeepney ko.
Parang malabo yan idol. Eh, marami akong nakapilang aayusin dito eh.
Naku naku, marami daw siyang nakapila nga ayusin. Eh paano yan? Ay andito na ako. Ang layo ng biniyahe ko.
Ah, ganun pa. O sige sige, eh, iwanan mo na lang dyan yung jeepney mo. Ang bahala dyan. Ipapasok ko na lang yan dito at aayusin ko.
Yun, salamat. <laughs> Eh, ang lakas ko talaga sa'yo dito, idol. So yun guys, iwanan ko na lang sa kanya dito yung jeepney natin mga tropa. <laughs> At antay na lang natin yan na ayusin yung mga idol. So tara tara, mag-aantay tayo na pwedeng sumabay sa atin dito, idol. Pasabay ako, idol. Di ba akong sumabay dito sa'yo, idol? Sabay mo naman ako. <laughs> Papunta ng Bulacan, tropa. Eh babayaran na lang kita. Eh meron pala akong nakita ditong isang tropa guys, magpapasabay tayo sa kanya. Eto guys, ang dami naman nagsidatingan dito mga tropa. Uy, dito sana ako sasakay, kaso nga lang puno yung jeepney dito ni idol eh. So yun, dito na lang tayo kay tropang Green Bean mga idol. So tara tara, sakay na tayo dito sa jeepney niya. Sakto, wala siyang mga pasero dito. <laughs> Eto boy, dito tayo sana sasakay sa jeepney ng tropa natin. Eh kaso nga lang, marami siyang sakay ditong mga pasero eh. Kaya dito na lang tayo kay idol. <laughs> Idol, dun lang po ako sa may Bulacan Terminal. So eto guys, bumabiyahe na pala kami dito boy. Buti na lang nakita tayo ng isang tropa natin dito na magsasabay sa atin papuntang Bulacan guys. So babayaran na lang natin siya dito boy. Eh magkano ba ang bayad dito idol? So papunta ng Bulacan, trese lang itong mga tropa eh, di ba? So yan, bigyan natin siya ng thirteen, bayad natin yan. Eto guys, iniwanan pala ako dito nung nasakyan kong jeepney guys. Eh tatakbuhin ko na nga lang dito mga tropa. Ayun oh, grabe. Tara tara, maghanap pa nga tayo ng ibang magsasakay sa atin dito mga idol. <laughs> Eto guys, tatakbuhin ko na nga lang dito. Grabe, sayang yung bayad natin dun mga tropa. So dito, magantay nga tayo ng mga magsasakay sa atin dito mga tropa. Oh man.
Eto guys, nakita akong jeepney dito mga tropa. <laughs> O yun, tara tara, try nga natin sumabit dito boy. Teka teka, ay puno pa si idol eh. Kaso tatayo na lang daw tayo sa loob mga tropa. O sige sige, tayo na nga lang tayo dito boy. So tara tara, try nga natin tumayo dito guys. Di tayo makatayo mga tropa. Umaandar yung jeepney niya guys. Oh min. Eto guys, konti na lang, andito na tayo sa Bulacan drop off mga tropa. <laughs> So yan, let's go. Dun, buti naman nakarating na tayo dito. Hinatid pa niya talaga tayo dito sa loob mga tropa. Oy idol, maraming salamat ha. So eto nga pala yung ano natin guys, yung naghatid sa atin mga tropa. Ayan o, napakaganda ng jeepney niya dito, kulay pula, napakaastig. <laughs> So yun guys, babiyahe na siya dito mga tropa. So eto guys, andito na pala yung ibabiyahe natin for today's video mga tropa. Ayan o, andito na nga pala yung bagong itsura ng jeepney natin guys. Uy, andito pa yung mga kasama nating tropa idol. Ayan o, eto yung jeepney ni idol guys, napakaganda. Eto naman yung sa atin boy. Napinturahan ko na pala yung body nito mga tropa. Ayan o, napakaangas no. Eh, eto kasi nire-request nyo guys. Gusto nyo kasi papinturahan ko to para hindi boring mga tropa. Ito nga pala yung napili kong kulay mga idol. Maganda ba? <laughs> So yun guys, andito yung mga tropa nating driver oh. Nakatingin sila sa atin dito boy. Let's go. Eh so yun guys, maganda ba yung bagong itsura ng jeepney natin dito boy? Uy teka, naku, merong bumunggo mga tropa. Itong jeepney ni idol oh. Teka teka, bakit dito kayo nagkalat sa daanan? Naku, yari tayo dito mga idol. Ito nga pala ang ibabiyahe natin for today's video, yung long jeepney natin mga idol. <laughs> Eh gusto ko palang sabihin sa inyo dito mga tropa na nagkabit pala ako dito ng hidden dashcam mga idol. Ayan, meron tayong hidden na camera dito mga tropa. Eto boy, dito lang pala kami dadaan sa may iskinita mga tropa. Op. Yan, dahan-dahan lang pala tayo sa pagdadrive dito mga tropa. Kasi medyo masikip to eh. Tara tara, check nga natin kung sumunod yung mga kasama nating driver dito mga idol. Oh, parang hindi ata sila sumunod dito mga tropa. Andiyan ba sila sa likuran nga natin boy? Teka, teka, mukhang sumusunod nga sila mga idol. <laughs> So tara tara, antay na lang natin sila dito sa terminal boy. Opya, eto guys, ang sikip ng daanan dito mga tropa. Pero dito pa rin tayo dadaan. <laughs> Eh shortcut dito eh. So yun guys, punta na tayo dito ng terminal mga tropa. <laughs> Eto guys, oh, nakikita nyo ba yan? Eh naglagay pala ako dito ng hidden dashcam mga tropa. Ayun oh, para makita natin kung sino yung mga mag one two three sa jeepney natin dito boy. Lagi na lang kasi nagkukulang yung bayad sa pamasahe natin mga tropa eh. Kaya nagpakabit na ako dito ng camera. Ayan oh, Mga idol, nakikita nyo ba yan? Camera yan guys. Para makita natin kung sino yung mga hindi magbabayad dito sa jeepney natin boy. So tara tara, punta na tayo dito sa terminal mga tropa. Eto guys, abante na tayo dito boy. Yan, okay na dito. Opya. So yan guys, aantayin na lang natin dito na may mga sumakay dito sa bago nating jeepney boy. Ano, bago pintura yan mga tropa. So dito mag-iisip pa ako ng design kung ano pang pwedeng ilagay dito guys. Meron ba kayong naiisip na magandang design na ilagay dito mga tropa? Eh kung meron kayong naiisip dyan guys, eh, huwag kayong mahiya na mag-comment dito sa comment section ha. Eh para mailagay natin ang mga gusto nyong ipalagay dito sa jeepney natin boy. Ayan oh, eh, hindi pa masyado maganda tong itsura ng jeepney natin eh. Eh so yun, papagandahin na lang natin yan. Kaya mag-comment na kayo, dali. So eto guys, meron na palang sumakay sa atin dito mga tropa. Ayan oh. So yan, eh magagamit na natin yung kinabit nating C C T V dito guys. Meron pala tayong hidden dashcam dito mga tropa. Ayan oh. So nalilipat-lipat natin yan boy. At nakikita natin kung sino yung mga hindi nagbabayad dito sa jeepney natin mga tropa. So eto nga pala yung isa kong dashcam na kinabit dito malapit sa salamin mga tropa. Tas isa dito sa gilid mga idol. Ayan oh. Camera yan boy. Para nakikita natin yung mga pasahero natin kung sino yung mga hindi nagbabayad dito mga tropa. E tapos dito rin guys sa may speaker mga idol, nagkabit rin pala ako dito. Ayan oh, tingnan nyo, camera yan mga tropa. Para kitang kita natin kung sino yung mga hindi nagbabayad dito mga idol. Teka teka, eto ata boy, hindi pa ata ito nagbabayad. <laughs> Up bossing, paabot na lang ng bayad mo bossing. So yan oh, kitang kita natin dito yung mga pasahero natin mga tropa. So yan, wala silang ligtas dito mga idol. So yan guys, wala na silang kawala. Meron na tayong camera dito guys. Ayan oh, napakaangas. <laughs> So yan guys, magsusukli na tayo dito mga tropa. Ito guys, check nga natin dito kung mapupuno na tong jeepney natin dito mga tropa. Uy, teka teka, check nga natin guys, parang kulang pa to ah. Ito guys, sa wakas napuno rin tong jeepney natin boy. Ayan, sakto. Eh, kompleto yung bayad ng mga pasahero natin guys. Buti na lang nagkabit tayo dito ng ano dito guys, ng camera mga tropa para ma-monitor natin yung mga hindi nagbabayad. <laughs> So eto boy, eh, tamang biyahe lang tayo dito guys. Eh no, kitang kita natin yung mga mukha ng mga pasahero natin dito guys. <laughs> At salamat, nagkabit na rin tayo dito ng hidden dashcam natin mga tropa. Ayan oh, nandito sa taas mga guys. <laughs> Wala na talagang kawala dito yung mga hindi nagbabayad sa jeepney mga tropa. Let's go. Opya, eto guys, naku, meron pang jeepney dito sa harapan natin boy.
Teka, teka, ano nangyari dito kay Idol? Idol, ano nangyari sa iyo, Idol? Bakit ka nakahinto dito sa gitna ng kalsada? So tara tara, neutral muna tayo. Yun, biglang nawala. Naku, baka multo yun mga tropa. Oh man. So, tara tara, diretso na lang tayo dito ng Balagtas mga idol. So eto guys, meron pang jeepney dito sa harapan natin mga tropa. Teka teka, eh parang lasing ata yung driver nito mga idol ah. Okay ka lang ba dyan idol? Tara tara, overtake nga tayo dito kay tropa. So yan, overtake na ako idol ah. Eto guys, nag-overtake na ako dun sa likuran nating jeepney mga tropa. Yun, meron nang bumaba pa sa atin dito mga idol. Okay. So yan guys, ano kaya meron dito sa jeepney na nasa likuran natin mga tropa? Bakit ang bagal ng takbo? <laughs> Ito guys, huminto pa dito sa gilid natin. Ano kayang kailangan yan? <laughs> So tara tara, bante na nga tayo dito mga tropa. So eto guys, malapit na pala tayo dito sa may Balagtas mga tropa. Yan, check nga natin yung mga bumababa dito guys. Baka merong hindi nagbayad dito eh. Yun, okay naman, nagbayad naman silang lahat dito mga tropa. So tara tara, dalhin nga muna natin to sa drop off guys. Ayan, paparada ko muna to mga idol. <laughs> Medyo nagutom kasi ako dito eh. Kaya kakain muna ako dito. Eh so yun, dito muna tayo paparada guys. Teka teka, meron pa akong nakita dito boy ah. Yun, naparada na rin natin sa wakas dito mga idol. <laughs> Eh so yun, eh nagustuhan nyo ba yung bagong kulay ng jeepney natin dito mga tropa? Eh dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> Eh yun guys oh, magkakabit pa ako ng maraming camera dito sa susunod mga tropa. Ay nakalimutan ko palang sabihin guys, meron pala tayong camera dito sa harapan ng bumper natin mga idol. Eh so yun, para makikita natin kung sino yung bumangga sa atin boy. <laughs> So yun guys, hanggang sa muli. Paalam, let's go!